Hi guys! Welcome to our mini vlog! Papasok na nga si Kuya Tisoy at si Aling Tisay sa kanilang room. Ayan, hinatid ko sila dito sa gym at umuulan. Namalengke na din tayo ng para sa ating tanghalian. Ito nga pala ang ating food for lunch.
Yummy!
Ayan, gulay at pork chop. Ayan si Aling Tisay, nagpatirintas kay Mami Ann. Napaka-cute naman. Ito ang apo ni Mami Lloyd ang napaka-cute. Ayan, ang ganda-ganda naman ng ayos ng hairdo ng baby love ko. May dumating nga pala tayong parcel. Ito at bubuksan na nga ni Marshy. Ayan, bumili tayo ng pang shala na faucet. Ayan, bonggang-bongga, diba? Parang lalo akong sisipagin mag-urong.
有人。
Eto pa at meron pa tayong isang parcel. Ayan, mga kung ano-anong anik-anik. Bali, may binili kasi kong candle na number candle para sa pambiko. Tapos sinabay ko na din yung iba para sulit yung shipping fee. Ayan, meron dyang lagayan ng damit, ano ng langaw at kung ano-ano pa. Ayan nga si Mami Loida, kumakain ng ayuda.
Wow.
O, diba? Ang sarap-sarap. Eto nga pala ang merienda natin. Ayan, at meron tayong biglaang mga bisita. Ayan, at nahihiya pa inaanak ko talaga naman. Napakasarap ng kainan nila, diba? Thank you for watching, guys. Ingat kayo palagi. God bless you all. Good night.